Namon di gasiga pang suga. Da, okay pa man, way pa man sa ano.
Mm. Manoras?
Alas diyes y medya.
Aga.
Saga.
Dayon?
Pagbalik namo kagina mga alauna y medya, pag nakita namin bukas lang sa likod. Kay way naman tao sa likod.
Mm. Ano anong sa likod nyo da na anong?
May nagatulog na da, galing nagpuli kuno kay dulom na.
Ay, si okay ha. So bali din nagagi man?
Sa likod mismo.
Ah, ano tong sa likod ah, may steel matting to, ano?
Oh, may steel matting na da sa likod, galing ang ila nga porsyon ginabri na nila, tigani nakasulod ng tao.
Mm. So do may open na tong daan.
Oo.
Pero imo pisto ya sirado gid, silyado.
Sirado gyapon. Mm.
Di, di, din sila nagagi sa babaw, oh.
Dira mismo sa ginatulugan sang duha ka sang mag-asawa.
Ay, tiway tawo mo no.
Way tawo.
So, tapos paano na gid ano gintulod lang na oh?
Ginsipa guro nila nga maguba.
Ah, doon ang bawod.
Mm.
Pero way man nila ginutod no, Edo maga.
Way nila wala kay di na nakaya nila.
Ah, kunot doon magahod guro.
Oo.
Ano na ko ano to nong?
Nakuha nilang mga kape nga ara da sa sulod nga way pa mahimos, tapos mantika.
Ay, kape. <laughs> Grabe.
Dali na lang ang coins nga kwarta mga sobra tres mil guro.
Ah. Abaw, ah. Ang kape to ano to? Kape stick or uh, three in one?
Tanan nga klase sa kape kay may ari ko di. Oo. Mga twin kag three man single kag twin.
Ah, ah baligya, baligya nga sachet.
Ginabaligya. Oo.
Ah, mga pila to bili ka kape mo?
Siguro ang akon guro tanan nakakuha nila sobra lang guro mga ten K.
Sobra ten K. Wa para grabe no, dako gali ni.
Hmm.
Ang mantika pila klipid to?
Kan container na to ya.
Baw.
Mga lip naputos na nga daan.
Ti, ti di nila nagi may good ang container daw.
Di naputos na nga daan ang mantika per kilo amo to gipasulod nila ang iba gani nawasak pa eh.
Ah, okay. Oo. Oo. Ah, tapos ang ano coins, puro sinsilyo gid.
Oo. Puro sinsilyo baintihon, limahon kag puloon. May pisuhon man.
Ahay. Okay. So bali way mo gid ma ano ah, dumduman nga dalon dapat ang kwarta or ano?
Uway kay daw okay pa naman kag safety pa man.
Mm.
Galing kay ti nagpuli ang sa likod.
Mm.
Wala ko kabalo mapuli sila kaya malila hindi man sila magpuli.
Mm.
Eh, confidence ko nga ara sila da.
Ahay.
Kaya nga tubang ko safety safety gid kay may mga tao man di.
Mm. Roll up, roll down man imo gali nga pertahan no?
Oo. Oo. Oo.
Mm. Siya anong plano mo sini karon nong?
Wala, kadto ako lang si Kapitan, istoryahan ko sila kahit taga diri man lang guro.
Mm.
Di man niya maglayo.
Kap kapitan sa din barangay.
Barangay Palapala.
Uno or dos?
Dos.
Dos no?
Oo.
Mm.
Di man niya maglayo.
May ay, may diya ka na nag uh, ano sini?
May ara naman.
Pilak bilog?
Ito sila kabilo nga kabataan.
Wow, minor de edad.
Bata pa. Gapangwa sila scrap.
Ahay. Oo.
Ang tuyo nila sine, hindi ang diri sa sulod. Ang tuyo nila, ang wiring.
Te.
Nga ara da kahit wala nagasiga mo.
Oo.
Problem lang, kay nakita guro nila, may opportunity sila sa nakita. Kay gasiga man na di sulod, kay may ano na di mo.
Mm.
May solar nga nagasiga.
Ahay.
Nakita nila, Padto pon nga nakapanguha sila.
Mm. Ano panawagan mo be sa mga kawatan?
Duway na lang. Magpabuot sila. Eh. <laughs>
Ah, <laughs> okay. So makita nga do bisan na mo ng problema mo, gayuhom ka man gyapon, no?
O hindi naton dapat sila sina pag-aawayon gid masyado para magbuot pa gid sila.
Mm. Mm.
Hmm.
Sige.
Dahil.